Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Yung tipong paayaw-ayaw ka pa. Akala nila namamalimos siya. <laughs> Na dumami. Pinanindigan niya na lang. Ay! Ano yun? <laughs> Ahas? Laki naman, no?
Wait a minute.
Nako! Mas mautak pa yung aso. <laughs> Pabira. Yung pinabaunan ka, tapos grabe pa yung pagkabalot. At ayan lang pala yung laman. Kaya may aso. Baka makakalabas ka. Sinarado ko yung gate para di siya makalabas. Kaso, ito kayo mga aso, ano? Nako! May sikretong daanan pala. Binilangan eh. Player na. Naging referee pa. Yung tropa mo, nag-ayos ng motor mo. Nako! Ba't dyan lumabas yung uso? <laughs> Eh? Expectation. Wow! Power. Oh! Ay, preciso.
Sana all.
Preciso na yung naibuga. Mahanap talaga ng paraan.
Wait a minute.
Hindi, wow.
Sana all.
<laughs> Hirap na maglambing siya.
Kuya, nata na yung pinapabili mo.
Nananakit.
Ah, saan akin na?
Saka yung sukli nato na, oh.
Ah, sige, dyan mo na lang. Dyan mo lang sa lamesa.
Bata na inutusan mong bumili.
Ah, Totoy, sa'yo na lang pala itong sukli.
Sige, kuya na nakakaya naman.
May paslomo pa eh.
Magkano yung sukli?
200 pa
Inaantay niya pa.
Ah, 200 pa.
yan.
Salamat.
<laughs> Sabi, may kasama na rin pulutan, no? Ay, mali.
Okay kayo.
Ayos. <laughs> At least graduate ka na. <laughs> Madaya tong isa. <laughs> Eh! Napakatamad naman din. Wala siyang gana magbabal pero at least tumahol siya. <laughs> Yung may transparent kang case. <laughs> Kulang na lang. Pati toothbrush mo ilagay mo dyan eh, no? Nung nagpa-interview sa Purpose. Kontra nung nagpa-interview sa hulog ang motor.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, nako.
Ginagawa mo.
At least, nakatakas agad. May maingay. <laughs> Ang cute naman. Yung nakasalubong mo si Ultraman. <laughs> May baka na si Ultraman. <laughs> Ano yung phone? Yan tuloy. <laughs> Mamahalin ka talaga ng babae pag ganito ka.
What? Wait a minute.
Wow. Sana all.
Sana all.
Binilhan talaga eh. Ang sweet naman. <laughs> Puro buto. Daming problema. Dumagdag ka pa, kuya. Ay, nako. Gaya rin ito.
Kaya pa eh. <clears throat> Teacher ko si Mama, kaya kasama ko siyang papasok. Kasabay ko ding umuwi. Pag-uwi.
Bye-bye, Mateo!
<laughs> Okay yan. Nako. Uy, kakasal ka pero di ka masaya. <laughs> Oo nga no, parang lungkot niya. <laughs> Ah. Yung first time mong pumasok sa bar. Tapos wala ka pang alam sa kamunduhan. <laughs> Ate oh, sayaw ng sayaw eh.
Hindi totoo yan.
Nagawa ng electric fan. <laughs> Nag-hook out. Eh, baling yung tingin niya eh.
75 lang, boss. Ito, boss, oh. Boss.
Ilan boss? Saan?
Boss.
Magkano boss?
75, boss.
Saan boss?
Boss, tignan mo.
Saan boss? Magkano ba?
Ani, boss.
Saan ba boss?
Ito, boss. 75
Tumingin ka nga ni.
Saan?
Boss,
Saan?
Malaman mo kung magkano. <laughs> Nalingat lang saglit. Wala na yung motor mo. Bye-bye. <laughs> Yung nag-alarm ka. Pero mga barkada mo yung nagising.